Magandang araw mga viewers dyan. Ngayong araw ay magpalit tayo ng ating packing. Maglagay tayo ng packing sa ating water pump. Guys, ang pagpalit lang nito ng water pump packing ay susukatin lang natin dito yung kanyang pabilog. At kung masukat nyo na, kunwari ganito siya kalaki, eh dito mo siya puputulin. Eh ngayon guys, mayroon akong pinutol na at pinasok ko na dito sa loob ng ating water pump. Madali lang ito guys. Huhubarin lang nyo yung nakakanya clip dito. Dito guys, oh, may naka-clip. Hubarin nyo lang. Tapos yung pabilog niya ditong ihi, susukatin nyo. Kunwari, nasukat nyo na, mga ganito, ay dito nyo siya puputulin. Pagkatapos, kuha kayo ng grasa at lagyan nyo ng grasa yung packing. Yan. Para pag nilagay nyo rito sa kanyang ihi, ikakapit siya. Yan. Yan guys. Lagyan nyo ng grasa. Yan. Damihan nyo guys para mas madami, mas madulas. Yan guys, oh. Yan. Ang packing ko pala na binili eh para ito sa D3 na water pump. Kasi pag sa D4 na water pump ang bibili mong packing eh kailangan mo pang pihitin o yan. Para hindi matagal maglagay dito guys sa loob ng lagyan ng packing guys. Kasyang kasya siya guys, yung D3. Pagkatapos, pasok mo yung kanyang pang kwan dito, yung cap niya, pang pihit. Yan. Yan guys. Yan.
Pagkatapos, balik nyo na lang yung puwerka niya para sa paghigpit. Ayan guys. Yan. Pasok natin ang dalawang puwerka para pantay yung paghigpit ng ating packing. Yan. Kita natin guys. Okay guys. Dali lang naman guys magpalit ng packing sa ating water pump. Yun guys. Maraming salamat at sana mayroon kayong natutunan sa atin. So ulit guys, bago kayo magpalit ng ating packing, sukatin muna dito yung kanyang kalaki ng ihi. Pagkatapos, kung nasukat nyo na kung hanggang saan, putulin nyo guys. Yan. Pagkatapos nyo na putol, lagyan nyo ng grasa. Yan. Para mas madulas at kakapit dun sa may ihi at madali nyong ipasok dito sa loob ng ating packing na lalagyan. Yan. Okay guys, maraming salamat.